Good afternoon mga Moore T V. Ayun, uh, <clears throat> panibagong araw, panibagong vlog na naman. So nagtataka ba kayo ba't naka, naka Joyride jersey? So sa mga hindi nakakaalam, sa mga followers natin dyan, uh, one year na tayong ano, Joyride rider. So yun, uh, mahigit na, mahigit one year na. So ang topic natin ngayon, no, share ko lang kasi mag one year na tayo. Share ko lang sa mga bago, kaya sa mga datihan na rin kung makakatulong sa inyo to, no? Kung ano ba yung tamang cellphone para sa ating mga rider. Joyride rider, angkas, move it, o kung ano pa man, lalamove, ganyan. O. <clears throat> So, para lang sa akin, ano, uh, may mga ano ako eh, may mga preference ako sa cellphone na ano, na sa almost one year ko naman na pag-joyride. So, ang, ang, ang ano, ang tingin ko na dapat na cellphone para sa atin ay ano, unang-una, yung battery, maganda yung battery. Hindi ako magbabanggit ng specific na cellphone, pero mag-unbox tayo ngayon, ano. So, matibay yung battery. Pangalawa, since location based yung trabaho natin, no, kailangan maganda yung G P S reception mo, no. So, pag bibili ka ng cellphone pala, dapat check mo sa G S M Arena kung ano, kung yung positioning niya. So, search mo yung unit ng cellphone mo, tapos lalabas doon sa Google, no? Search mo yung unit ng cellphone mo, tapos lalabas full, yung full specification niya. So, lalabas siya sa G S M Arena. O kahit sa iba pa, basta yung full specification niya. Lalabas doon sa bandang, sa positioning, kailangan hindi lang G P S. Kailangan, ano, ah, sample ito sa akin, ano. Uh, Vivo S one Pro kasi itong gamit ko eh. Yung positioning niya, post, ilalagay ko dyan, ah, screenshot ko to. G P S, GLONASS, Galileo, tsaka B D S. So, apat ang positioning niya. So, maganda to, no? Kasi position based yung ano natin, trabaho natin. So, accurate, very accurate yung location natin. So, yan. Uh, matibay na battery, yung location. At saka yung sa akin kasi, based on my experience, eh, no? Itong cellphone ko, Vivo S one Pro, AMOLED screen siya. So, ang pangit lang sa mga AMOLED, nagkakaroon ng screen burnout. So, ano yung screen burnout na yun? Katulad nito, ewan ko na sana kita nyo, no?
Since lagi ako naka-Waze, Waze kasi ang gamit ko, no? Magko-comment rin tayo dyan kung ano yung magandang gamitin, no? Kung Waze ba o Google Maps. So ayan guys, oh. Hindi ko lang alam kung kita sa camera, no? Kahit wala na ako sa Waze, bumabakat yung ano. Bumabakat yung Waze. Screen burnout ang tawag dyan. Screen burnout. So yun, uh, pangit na gumamit tayo. Maganda siya kasi malinaw, under the sun. Hindi rin naman, kahit AMOLED, basta direct sunlight, talaga mahihirapan din tayo magbasa, no? So, yun, uh, ano, nagkaka-screen burnout, so pangit. So, mas, uh, mas preferred sa atin, I P S ang display niya kung kayo ay nagbabalak bumili ng cellphone. So, yun lang. Yun lang naman ang ano, no? Kung mas maganda kung may splash protection siya, may I P S protection kung ano-anong ganyan. Basta mas maganda, no? Pero yung nabili kong bagong cellphone, walang ganun. So, meron naman akong pambalot na <laughs> cellphone. So, pambalot natin dyan is ano lang, no? Pambalot ng yelo, ng gulaman, ganyan. Nabalot natin dyan. Uh, so, yun guys, no? Uh, mag-unbox na tayo ng ano. So, bumili ako ng cellphone which is ito. <clears throat> Sa Shopee. Dapat ang presyo nito is nasa ten thousand. Pero dahil ano, dahil ten ten tayo bumili, may naka-discount tayo ng almost one thousand. Naging eight thousand plus na lang siya. So, unbox natin to ngayon. Check natin kung anong laman sa loob, no? Sa mga shoutout nga pala sa mga kasundo natin dyan. Saka sa mga ibang ano din, no, kahit hindi joyride. Basta yung rider na nasa labas ng kalsada, naghahanap buhay ng patas. Ah, guys, inan tinanggalan na natin ang ano, balot. So ito yung gagamitin natin pang-edit ng video natin. Sa mga nagtatanong kung anong pang-edit natin ng video, KineMaster Pro. Wow! Gulat naman ako dito. Naka-glass yung ano, cover. Parang hindi naman ganito yun, pero glass eh. Oh. Wow! Ay, hindi pala glass. Parang glass. Ay, parang may glass. Ayan guys. Ah, Techno Pova five Pro five G.
So yun, no, sixty-eight watts yung charging ano niya, charging capacity, capability niya, no, ultra charge. Free Fire edition siya, ayan. Pang gamer siya talaga. So maganda yung ano, no. Ah, uh, yung sa camera hindi ko masyadong prepared yung ano. Pero maganda rin yung camera nito, no. Kasi pag gaming phone kasi, ibig sabihin nun, kaya niya mag-handle ng multiple ano, application ng hindi siya umiinit. So ano sa atin ng bilang rider, no, yung kailangan yung cellphone natin kaya mag-handle ng init or hindi siya masyadong umiinit dahil direct sunlight kasi tumana sa cellphone natin, no. So kung umiinit yung cellphone mo sa application pa lang, what more pa yung nadagdagan siya ng sikat ng araw. So guys, no, ang ganda ng ano niya, oh. Parang bubong ng bahay lang. Ah, so yan, buksan na natin, no. Ano din to eh. Uh, required din to na videohan pag binubuksan. Selyado naman siya. Iano ko na lang yung link dyan sa baba kung saan ko binili to. Sa official store dapat ako, kaya lang problema, mas mahal ng konti. Mas mahal siya. So hindi ako sa official store bumili. Pero last, ay ano ba? Ah, uh, Shopee Mall ba yan? Tawag doon. So yun guys, no? Ito, tatanggalin na natin tong cover na to. Ito guys, yung ano niya. Naka ano siya, no? Discuss ko lang ng konti. Hindi naman tayo masyadong ma-technical, no? Processor niya is M T K D six zero eight zero five G processor. Alam ko to six nanometer, ay six nanometer to eh. Tapos six point seven eight F H D, Full H D siya, no? Dot in display one hundred twenty one hundred twenty percent, one hundred twenty hertz refresh rate. fifty megapixel A I camera. Ayun guys, napakaganda nito. So ayan, ah, buksan na natin, tingnan natin kung anong laman. Okay. Selyado pa siya talaga, legit, no? Sana hindi bato laman ito. Kasi pag bato, yari tayo na ito. Ayan guys. Mabubuksan na. Ito na siya. Ay, ay magbukas. Ay, ito pala. Ayan guys. <laughs> Ang ganda. Ayan, pagkabukas pa lang, makikita mo na agad yung cellphone, tapos yung SIM ejector. Ayan siya. Tecno Pova five G, ah, Tecno Pova five Pro five G. Gaan lang siya. Magaan siya. Ah, maganda to. Sana tunay, no? Magaan eh. <laughs> Kagandahan dito guys, ano? May R G B light sa likod to. Tingnan, tingnan lang natin, ha? Tingnan muna natin laman. So, ayan, cellphone.
Andyan yung mga sa cellphone, sa cover, andyan yung mga specs niya guys. Hindi tayo magaling mag ano eh, mag-discuss niya mga yan. Pero sanay tayo dyan sa mga technical na ano. SIM ejector, andito. <coughs> Meron siya, no? Sorry, medyo inuubo ko, no? Ayan, yan, yan. So, ano pang nasa box niya is ayun, yung ano, gift code ng Free Fire. So, ano siguro na optimize to pagdating sa Free Fire kasi partner nila eh. Eto, hindi ko na gagamitin to eh. Kung sino may gusto nito. Hindi naman ako naglalaro ng Free Fire. <laughs> At wala, actually, wala akong laro dati. M L lang saka mobile, ano. M L at saka Clash of Clans. So, ayan. twelve plus one. Malas daw kasi ang thirteen eh, kaya twelve plus one. Warranty. Okay. Eto, manual ata to. Ah, warranty card pa rin to. May sticker. Comment down below kung sino may gusto, no? Sa inyo na lang ito, di ako gagamit ito eh. At saka jelly case yan guys. Ganda. Alam niyo kung, kung bakit clear ang jelly case nito. Meron yung Tecno Pova, Pova kasi five Pro five G. Meron siyang R G B lighting sa likod sa mga notification. So okay siya. Ang ganda siya. Kaya clear siya para makita mo, di ba? So, okay. At ito ang pinakamalapit dito. <coughs> sixty-eight watts uh, na charger niya, no? Type C U S B cable. At saka napaka-generous ng ano, no? Talaga nilagyan pa ng headset. Ayan guys, may headset na kasama. Wired siya, wired. So matagal na ako walang headset, magkakaroon na rin ako sa wakas. So yun, wala na. <coughs> Wala na laman. Ayan, SIM ejector niya. Eto, mamaya na natin tanggalin, baka mawala. So ayan, no, tingnan natin yung cellphone. Buksan natin. Tingnan natin <coughs> yung screen niya. I P S. Maganda ang I P S kasi sa ang anggulo. Malinaw siya sa lahat ng anggulo. Huwag na natin pahirapan ang sarili natin. So ayan guys. Ayan, nagbukas. Legit. Ito siya. Ito yung likod niya. Ayan.
Tech uh, five, five G. Ang gaan ng cellphone ngayon, ano? Ayan guys, oh, umiilaw yung likuran. Ayan. <laughs> Ang cute. Ah, di ba? Ang ganda. Okay. United States. <coughs> Set up muna natin guys. Paki, pare ko. Pakita ko sa inyo, no? Philippines, hanapin natin. Siyempre, Philippines tayo. Ba't wala yun? Ang laki ng screen niya guys. Maganda talagang gamitin sa labas. Kasi ang laki ng screen niya eh. Bagay talaga sa mga rider. Kasi pag walang ginagawa, nanonood ng movies, YouTube, sa ilalim ng puno, ayun. <laughs> Relate, dahil ba nakarelate dyan? Sa mga review nito sa YouTube, so hindi siya masya, hindi siya nagge-generate ng masyadong init. So okay to sa mga ano, sa mga rider na tulad natin, no. Ayan guys, ang ganda. Ang ganda niya. Ang linaw niya. Marami lang siyang bloatware pero pwede natin tanggalin. So yun guys, no, yun lang. Uh, shinare ko lang pag-unbox nito. At saka shinare ko yung preference ko bago ako bumili ng cellphone. So ano yung mga preference na yun? Matibay na battery. Hindi AMOLED dapat. Kasi nag-screen burnout. I P S lang, sapat na yun. So, uh, kung hanggat maaari, medyo gaming phone magpo kaysa sa camera phone. Kasi pag gaming phone, mas nag-handle ng apps, maraming apps na ano eh, hindi siya nag-generate ng init. So kasi mahirap na, baka nag-init sa apps pa lang, nag-init na, tas na may ano, may direct sunlight, baka magdoble ang init, madaling masira, baka mag madali yung wear and tear ng cellphone niya, no. So yun guys. Ah, ito, gusto ko mag-comment, no, kung ano maganda uh, gamitin sa pagra-rides. Sa trabaho natin, Joyride, Lalamove. Um, sa akin, both ko silang ginagamit. Pero, mas ano ako sa ano, sa Waze. Ang problema sa Waze, minsan may malayong, dapat ano ka din eh, uh, i-ano mo muna siya, i-preview mo yung ano mo, yung binigay ng Waze. Pag tingin mo medyo may malayong ikot na pwede naman diretsuhin, i-bypass mo na yung ano niya, no. Pero tingin ka rin baka one way uh, pinapaikot na malayo. So ayun, no. <clears throat> Waze, bakit Waze ang magandang pang-navigate? Kunyari, ah, may dumating na booking sa atin, na-navigate mo yan, di ba? Bago may accept. So, Pag, lalo na sa Parañaque, no? Especially sa Parañaque, pag nag-navigate ka, pag Google Maps ang gamit mo, napakaikli ng bibigay sa yung ruta. Maikli talaga. Maganda naman kasi maikli, di konti lang ita-travel mo. Ang problema guys, si Google Maps nagbibigay ng ano, ng mga subdivision, papapasukin ka sa mga subdivision na sticker required. Which is, hindi naman tayo pwede dumaan o kung makakadaan man tayo, may bayad. So, Waze ang pinaka the best pag navigate kasi pag na-navigate mo siya, medyo malayo nga, pero yung daan naman talaga is yun, yun talaga ang regular na daanan talaga. So yun, kung kailan ko naman ginagamit si Google Maps. <clears throat> So ganito yun. Ninavigate mo na siya at tinignan mo, pin-review mo, no? Tapos yung location nung nakapin na location, ang layo pa dun nung ano, nung yung Waze, hindi man lang nakarating dun sa pin location. May ganun kasi, may mga kalsadang hindi nababasa yung Waze. So pag ganun, doon ko siya gagamitan ng Google Maps. Lalapit muna ako doon sa area. Pag malapit na ako sa area, saka siya i-Google, i-Google Maps. Ayan. So, makakarating naman tayo ng maayos. So, combination lang ng dalawa, pero more on ano talaga, Waze. Mas maganda yung ano, para sa akin. Yung mga papasukin ka sa one way, napaka-isolated ano naman yun. At saka ano, ang Waze kasi ina-update ka sa lagay ng kalsada. Kunyari, may disgrasya dyan sa daan na yan, o kaya masyadong matraffic dyan. So, updated ka. So, yun guys, no, uh, <clears throat> salamat sa mga ano, no, mga nanood, uh, sa mga hindi pa nakasub- nakapag-subscribe, kung sa tingin niyo nakatulong naman sa inyo itong video na to, please consider naman na subscribe, tsaka click nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video, tsaka pa-like na rin.
Hello, hello, mga ka-C B O.
So, next topic natin siguro, no, may isa pa akong upload na video.
Ah, magandang hapon sa inyo lahat.
Yung nagpalit ako ng gulong ng Corsa. Ah, gulong at saka ng seat ko sa Click one fifty. So, yun muna i-upload ko bago ito. Tapos after nito, uh, as bilang ano, joyride rider na one year na mahigit, mag-share ako sa inyo ng mga ano, uh, hindi naman technique, siguro baka technique na rin, ano.
Hello, hello, mga ka-C B O.
Kung paano kayo magiging successful na, ano, na rider.
Ah, magandang hapon sa inyo lahat.
Sa ano ah, yung experience ko lang kasi joyride, so doon lang ako mag, ano, no, magko-concentrate. Hindi ko na sakupin yung mga lalamove, mga ganyan, kasi hindi naman ako naglalamove. Mahirap magrunong-runong, ano. So ayun lang guys, uh, maraming salamat. Hanggang sa susunod na vlog.